So good morning, good morning mga idol. Yan, nandito na tayo sa site. Yan po, nagtatambak na yung ating mga tao. So bali naghihintay pa po tayo ng isang dump truck niya na darating para po malagyan na lahat papunta doon. Yan po mga idol, natapos na nila yung nakaumbok na lupa dito. So hintayin po natin dumating yung isang dump truck pa para po mapantay na nila banda doon. So kita naman po natin kung paano magtrabaho yung mga tao natin dito. Napakabilis din po nilang gumalaw. Bali po, tinatanggalan nila tubig yung ating gagawin Poso Negro kasi kahapon nang pumutok po yung isang hose ng Nawasa. Tapos dumaloy doon ng tubig. So ngayon po, tatanggalan nila ng tubig para mahukayan na rin po. So yun mga idol, hinuhukay na nila yung ating Poso Negro.
Lalagay na po sila ng butterboard.
<laughs> Bali gagawa po sila ng ano niya, ng silungan nila habang naghuhukay sila, at least meron silang silungan.
Gagawa ng butterboard.
So yung dalawa po, sila po yung nagkakalat ng tambak. Itong dalawa naghuhukay na po ng ating gagawin Poso Negro. So, mga idol, bali hapon na naman, tapos na naman po yung ating oras ng trabaho. So yan po yung dumating na tambak kanina. Then pati po yung hollow blocks na order natin is dumating na. Then ito po yung hukay nila sana na ano na Poso Negro natin. So bali matubig pa po siya kaya hindi nila muna hinukay masyado. So sigurado bukas po babanatan na yan. Then ayan po yung halos hanggang dito na yung natambak nila. Kasi ang magiging tambak po natin muna pansamantala is hanggang dito po sa posting ito. Then hanggang dun sa may ano ng Poso Negro natin, kasi sa layout po natin, kung makikita nyo yung color black na parang guhit na uling na naka-arrow, dyan po yung magiging hangganan ng bahay. Atras lang po tayo ng 2 meters, then yan na po yung magiging sukat ng bahay natin. So hindi pa po natin siya ma-layout. Kaya na po sabi natin wala pa po kasi yung building permit natin. So hopefully sana po itong linggong ito is makuha na natin siya.
So yan mga idol, hanggang dito na po lang muna yung cover natin dito sa ginagawa nating bahay dito sa Plasang Luma, Pidela Rosario Subdivision. So yan po muna yung magiging update. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga idol, huwag po kayo magsasawang sumuporta sana sa amin dito. At ang mga kasamahan po natin ng Arayat Builders na yung ating grupo. Sana po huwag kayong magsasawa na sumuporta sa amin. Hanggang sa susunod na video po, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat at magandang hapon po.